Inumin nyo, inumin nyo lang.
Magto two weeks na.
Yung sa'yo, sa'yo.
Opo.
Namamaga tsaka ang hapdi-hapdi tapos yung makirot na makirot parang sinusunog tapos yung ganito ko mabigat.
Pero pina-check up yun po ng doktor.
Oo, ang ano naman high cholesterol tapos at saka L D L, yung bad cholesterol.
Yan lang naman. Doon sila dyan, be.
Ang ano lang doon, two weeks na kasi, ah, may pain, ah, 'di ba 'pag nagbigay 'di ba yung doctor 'di ba ng pain reliever, good for one week.
Opo.
Eh, two weeks na hindi pa rin siya, ang hapdi pa rin na makirot pa rin.
Taas niyo ito dito niyo.
Salamat po.
Sige po. Pikit po.
Sige, mauna na kayo, be, ha. Magbabay pa kami tubig, ah. Ay, oo, sige.
Sakit po. Wala po.
Huwag na kayo.
Dito po.
Nahihirita ako.
Natawa ako sa iyo.
Kaya nga binili ko na ng pagkain para manahimik, wala pa rin.
Puh!
Sinaboy ba?
Sakit po. Pikit lang po ha.
Medyo.
Puh!
Ah, aray!
Sator arepotent operotas pistelara manarim. Jesus Janam Diyos.
Ah, aray!
Puh!
Aray!
O, aalisin mo yung nilagay mo dito.
Aray!
Aalisin mo na. Aalisin mo na. O, sige, dalawang kamay mula ulo pababa.
Haplusin mo yung masakit mo, be.
Sige, titigilan mo na to ha.
Yung masakit mo, haplusin mo.
Titigilan mo na to. Sumagot, sasagot ka. Titigilan mo na. Puh! Ayusin mo. O, titigilan mo na to ha. Titigilan mo na.
Kuya.
O, sige.
Paano may mga kamay mong hindi gumagalaw, be?
Sige, sige, mula ulo, mula ulo, mula ulo. Dalawang kamay. Matagal mo nang ginagambala to? Matagal mo nang ginagambala. Bago pa lang. Bago pa lang. O, sige, alisin mo ha. Aalisin mo lahat yan ha. Malapit ka lang sa kanila. Malapit ka lang sa kanila. Malayo. Ayusin mo, malayo ka. Babae, lalaki. O, taga saan ka?
Hindi ko, ayoko, aray!
Kakilala ka nila? Kilala ka? Kakilala ka? Kaibigan ka? Puh!
Aray ko dati!
Kaibigan?
Dati!
O, aalisin mo na yan.
Oo.
Aalisin mo na. O, kaibigan ka nila, hindi.
Hindi na.
Kakilala lang.
Okey lang.
O, sige, lahat aalisin mo ha. Ngayon pa lang gagaling na to ha. Ngayon pa lang gagaling na. Sige, sige, mula ulo, dalawang kamay.
Kamay mo, haplusin mo mabuti.
Sige pa, dalawang kamay.
Sige pa, lahat yan, lahat yan, lahat yan. O, titigilan mo na to ha. Isa mo lang gumagambala dito? Isa mo lang? Sige pa, lahat yan, lahat yan, lahat. Lahat yan, sige pa, sige pa. Sige pa, ano, meron pa? Meron pa?
Konti na lang.
O, gagaling na yan ha. Gagaling na yan. Sige pa. Ano ba nilagay mo dyan? Anong nilagay mo dyan? Pinapasakit mo lang? Pinapasakit mo lang. O, sige pa, sige pa. Lahat, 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 lahat. Galit ka ba dito? Naiinggit?
Inggit!
Naiinggit ka? Sige pa, lahat yan, lahat yan. Sige pa, sige pa. Ano, meron pa?
Konti na lang.
Konti na lang. O, gagaling na yan ha. Alisin mo na yan ha. Alisin mo na ha. Bakit ka ba naiinggit dito? Bakit ka naiinggit? Bakit ka naiinggit? O, bakit ka naiinggit?
Aray! Mahal siya ng asawa niya!
Saan ka ba nakatira? Saan ka nakatira?
Aray!
Medyo malayo lang sa kanila? Ha?
Dati! Dati!
Kapitbahay ka dati.
Dati!
Kapitbahay ka dati. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na ba?
Aray!
Puh! Matanda ka na? Matanda ka na?
Ayoko na!
O, matanda ka na pala.
Hindi!
Hindi pa. Kaya po magtanong dito eh.
Hmm?
Tanungin niyo po.
Mm-hmm.
Tanungin niyo po.
Tanungin mo kasi ilang taon na siya, kuya.
Mm. Ilang taon ka na raw?
Puh!
Nasa
Bata pa, tanong mo kantahan mo, kuya.
Pakiusapin mo sa kanya yan. Pakiusap lang, ano mo sa ginagawa sa'yo ng sama.
Ayoko na.
Ah, titigilan mo na daw yan ha.
Mm.
Siya lang ba nilagyan mo?
Oo.
Puh! Panginoong Jesus, ang dakilang may gawa ng langit at lupa, humingi po ng basbas niyo pampatay ng gumagambala sa taong ito. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Puh! Puh!
Pumasok.
Puh! Te, te. Alis po kayo.
Ano nangyari sa'yo?
Nanay.
Ito ba yung ubusin niyo po?
Diyan ka lang. Tapos na.
Hindi na po siya magagambala.
Opo, hindi na po yan. Ano pong pakiramdam niyo ngayon?
Yung kamay mo.
Okey, okey na.
Umokay na po siya. Amen po. Alam niyo po yung mga sinabi niyo?
Amen.
Hindi po. Ibig sabihin po, pumasok po sa kanya yung gumagambala sa kanya.
Hmm.
Kapitbahay niyo daw po dati.
Pwede ko ano,
Hindi, hindi na masakit yung ganyan mo.
Okay na po yan.